ICI, tuloy ang trabaho hanggang bisperas ng Pasko. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Tuloy ang trabaho ng Independent Commission for Infrastructure hanggang sa bisperas ng Pasko sa December 24. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, marami pa kasi silang mga dokumento na kailangang suriin may kaugnayan sa ghost flood control projects. Sinabi pa ni Hosaka na ang susunod na rekomendasyon na ihahain ng ICI sa Office of the Ombudsman ay nakadepende sa kalalabasan ng mga nagpapatuloy na case build-up. Samantala, itinakda naman ng ICI ang kanilang huling hearing para sa taong ito, ang December 15, kung saan kanilang pinaharap si dating Public Works Undersecretary Maria Catalina Cabral.
Yun yung, no, not working day. Yun yung last supposed hearing. Once kung magkaroon ng confirmation, then that will be our last hearing date. But of course, the work of the commission will continue until December 24.
Una nang kinumpirma ni Hosaka na pinadalhan na ng komisyon ng subpoena si Cabral. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes Adra, TatakRMN.